Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Update lang mga Q. Mayor Lucy Torres mga Q ng Ormoc Leyte nag-deploy po ng napakaraming mga kapulisan para lang po ma-secured at ma-secured po si Elias J. TV mamaya sa kanyang concert mga Q. Wow, grabe. Congratulations po sa mga taga Ormoc Leyte. Ito po yung inyong maganda at sexy mayor guys. Yan, ginagawa yung lahat para maging maganda. Yan, secured, safe kayong lahat mamaya sa concert ni Elias J. TV. Grabe, sobrang saludo po kay Mayor Lucy Torres guys. Bukod sa maganda, sexy, napakabait pa sa kanyang mga nasasakupan. Tingnan nyo naman mga Q, sa sobrang daming mga kapulisan ang kanyang dineploy mga Q sa area po kung saan tutugtog sila Elias J. TV mamaya mga Q. Ito guys, so panoorin nyo. Grabe oh. Sobrang dami po. May babae, may lalaki na mga kapulisan guys, yung kanyang dineploy. Para lang po ito mga Q sa concert ni Elias J. TV mga Q ha. Ayan oh, yan, nagbre-briefing po sila mga Q sa mga dapat nilang gawin mamaya para ma-secured po yung venue ng concert ni Uhahay. Grabe. Saludo po kay Elias J. TV. Ganito na po yung kanyang tinatamasa ngayon guys. So tingnan nyo naman guys, Madam Lucy Torres yan mga Q. Siya po yung asawa ni Richard Gomez <laughs> sa mga hindi po nakakaalam. Ayan, sikat po sila mga Q ng mga celebrity ngayon. At ngayon mga Q ay interview din nila si Elias J. TV mga Q. So dalawa sila ni Sir Richard Gomez. Hindi ko lang alam mga Q kung kaninong social media account nila i-upload yon, kay Ma'am Lucy ba o kung kay Sir Richard Gomez. Pero congratulations po sa mga taga Ormoc Leyte guys. Grabe, napakaswerte po ninyo. Dahil bukod sa maganda, sexy ang inyong mayor, ayan, napakabait pa. Ayan oh, grabe. Guys, ang sabi nga ng iba mga Q ay ano talaga guys, kumbaga organize talaga lahat. Yan, magmula dun sa mga sa venue, kung saan yung sound napakaganda, yung mga upuan guys, nakalatag talaga ng maayos. At yung venue napakaayos. At ito pa guys, dinagdagan pa ni Mayor Lucy Torres na maging safety po talaga lahat. Yan, dinamihan po niya yung mga bantay na mga pulis guys sa area kung saan natutugtog magko-concert po ang Elias J. TV Band mamayang gabi. Grabe no, nakaka-overwhelm lang mga Q na ganito po yung trato nila kay Elias J. TV. Ayan, kanina pa lang mga Q, sa pagdating pa lang ni Elias J. TV sa Ormoc Leyte mga Q ay mainit na mainit na po yung pagsalubong sa kanya mga Q ng mga taga Leyte. Ang dami pong nagpa-picture guys. Yan yung pinakita nating video kanina. Hati lang po yun, hindi pa ninyo nakita yung buong-buong video mga Q. Pero ang dami pong nagpa-picture bukod doon sa pagsalubong sa kanya ng LGU ng Ormoc Leyte mga Q ay yung mga tao mga Q na nakaabang doon sa kanya mga Q sa Ormoc Port. Grabe no. Yan, congratulations po. At hangad lang po natin talaga mga Q na maging successful po mamaya yung concert. Yan, wala pong mangyari hindi maganda. At wag pong umulan. Yun lang naman mga Q, yung pinagpipray natin ay wag umulan sa venue. Kasi kung makikita ninyo guys, wala pong bubong yung venue. Nakita nyo ba kanina sa post natin? Wala po siyang bubong. Yan, puro upuan lang po yan mga Q. Yung may bubong lang dun mga Q, kung yung lugar kung saan magpe-perform si Elias J. TV mga Q. So yun lang mga Q, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng update natin ngayon guys. At again, congratulations po sa mga taga Ormoc Leyte. Napakaswerte nyo guys, no? Meron kayong magandang mayor, sexy mayor, at napakabait. Ayan, si Miss Lucy Torres guys. At dito po sa mga kapulisan na dineploy po ni Ma'am Lucy Torres dito po sa Ormoc Leyte ay ingat po kayong lahat mga sir. Yan, maraming maraming salamat po sa serbisyo ninyo at pananatiling safe yung mga tao, yung concert at siyempre yung idol natin Elias J. TV. Ayan o, grabe guys. Saludo po sa inyong lahat mga sir, ma'am. Ayan, ingat po kayo palagi. God bless po. Ayan sa ating lahat. Again mga Q, sana po suportahan po ninyo yung aking Facebook page. Ayan, Kuya Q TV guys, yung pangalan ng aking Facebook page. Tapos yung aking namang YouTube channel, ito po yung Super Q TV. Ayan, mag-iba po kasi yung pangalan niyan mga Q. Yung Facebook page, Kuya Q TV, yung YouTube channel, Super Q TV. Para updated po kayo guys sa mga ina-upload natin mga video dito sa ating YouTube channel. Ayan, nagbibigay po tayo ng update kay Elias J. TV mga Q sa mga nangyayari po sa kanya, sa kanyang mga paligid. Ayan, binibigyan po natin yan ng reaction mga Q. Kaya sana po suportahan po ninyo mga Q para magtuloy-tuloy po yung ating paggawa ng content dito mga Q. Kasi yung suporta ninyo mga Q ay malaking tulong na po dito po sa ating YouTube channel. Ayan, yung pag-like po ninyo, yung pag-follow ninyo ay malaking tulong na po yun mga Q. Kaya maraming maraming salamat in advance. And thank you po sa inyong mga Q. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless po mga Q.